Meron mga tao na siguro isa ka doon, isa ka siguro dito na kapag may problema ka, kapag naguguluhan ka, lagi naman tayo may sagot na eh sa sarili natin, di ba? Alam mo yun, yung kinakausap na natin, ilang beses na natin, what's up, what's up, bless you. Ayun, so ilang beses natin kinakausap yung sarili natin, tinatanong natin yung sarili natin kung ano ba yung mga tamang gawin, but still we still end up like asking some other people. And that's what happened. Ayan. So isang kaibigan na matagal kami hindi nagkita. So ito po, sana mabigyan nyo ako kasi yun po yung gusto niya. Sa katotohanan po, nasa labas po siya ngayon. Ayaw niya pong pumasok dahil sa ma-obvious, mas malalaman nyo kagad kung sino siya. So, ngayon, tatago na lang natin siya sa pangalan na Tony. Pakinggan nyo po. Pakinggan nyo maigi at sana may maibigay kayo na something na makakatulong sa kanya. Kasi ako, hindi ko alam. Hindi ko alam kung anong sasabihin. Hindi ko alam kung anong isasagot ko sa kanya. Ayun. Sana pagtapos ng lihim, pagtapos ng liham, mabigyan nyo ako. Mabigyan nyo ako ng magandang point of view kung ano yung pwede niyang gawin. Ayan po. Simulan ko po. Sana, never mind. May sasabihin sana ako, but yeah, never mind. Simulan ko po. Pakinggan niyo po maigi. Ako po ay 44 na taong gulang. 22 years ng balo. Single dad. Ng aking uniko iho na ngayon ay 22 years old na. Nag-iisa ang aking anak sa dahilang namayapa po ang aking mahal na mahal na asawa right after ipinanganak niya si Lito. Si Lito, ang anak ko. Halos 2 taon lang kami naging mag-asawa ni Lita. Fast forward. Si Lito, ang aking anak, ay alam at ramdam kong may identity crisis. Sa edad na 22 ay meron na siyang fiancé, subalit ilang beses ko na po siyang nahuli na nakikipaghalikan sa kapwa niya lalaki kapag may inuman sa bahay. Nagpapatay mali siya ako sa tuwing makikita ko ang mga tagpong iyon. Ngunit siyempre bilang ama ay palagi ko siyang tinatanong kung siya ba ay bakla.
Nagagalit siya sa akin. Bakit daw palagi ko siyang tinatanong at parang pinapamukha sa kanya na siya nga ay hindi lalaki. Sinabi niya sa akin na malapit na nga akong ikasal sa aking nobya. Paano daw mangyayari yon? Sa madaling sabi, kinasal ang aking anak. Ngunit ako'y patuloy pa din sa pangungulit sa kanyang katayuan. Hanggang sa tuluyan nila akong iwan na mag-asawa. Bumukod na sila ng bahay. Kaya ngayon, 4 na taon na din akong mag-isa lang sa buhay. Opo, 4 na taon na kaming hindi nagkakausap ng anak ko, na siyang dahilan na naging pagliham ko. Paano ko sasabihin sa kanya ang lahat? Ang katotohanan, ang mga tunay na dahilan bakit madalas ko siyang kulitin sa tunay niyang kasarian. Opo, napasulat ako sa inyo sa dahilang nakita ko ang dedication nyo sa pagtakbo para sa may mga sakit na kanser. Opo, may kanser po ako. May taning na din po ako. Kaya sana bago ako mawala ay maintindihan at hindi ko maisama sa hukay ang mga lihim ko. Ayaw kong sabihin ito kay Lito dahil sa hindi ko gustong kaawaan niya ako. Balikan po natin ang simula ng istorya. Ako po ay balo na for 22 years. Sa kadahilan ng nagpatiwakal ang aking asawa pagkatapos niyang ipanganak si Lito. Dahil sa natagpuan niya at nalaman niya na ako po ay may kalaguyo. Okay lang daw po sana. Handa daw po sana siyang tanggapin ang lahat kung sana man lang daw ay babae ang aking kinakalaguyo. Opo, ako po ay miyembro ng LGBTQ. Yan po ang sikretong itinago ko sa anak ko, na yan din ang dahilan bakit hindi kami nagkikibuan for almost 4 years na. Dahil sa madalas ko siyang tanungin sa katayuan niya. Ayaw ko lang pong mangyari sa kanya ang nangyari sa akin. Ngunit, paano ko ipagtatapat? Paano ko sasabihin na ako ang dahilan ng pagkawala ng kanyang ina?
Paano ko sasabihin na bilang na ang aking araw? Gustuhin ko man na mamaalam ng walang sikretong iiwan, pero paano? Yan ang dahilan bakit ako nagliham. Kahit paano, pakiramdam ko gumaan. Siguro nga mas maigi pa na ang aking lihim ay isama ko na lang sa aking magiging hukay. Salamat. Nagpapasalamat. Tony. Ayun, ganun kaigsi yung kwento na ginawa kong liham.